Cons, magandang umaga at uh, syempre uh, nakapag-file na kayo ng inyo pong Certificate of uh, Candidacy dito po sa bayan ng Real. Uh, ano pong nakita ninyo kung bakit po kayo papasok sa mayoralty uh, bet, no? Ngayon, uh, ano pong mga nakalatag ninyong programa at ano pong pagtutuunan niyo ng pansin na nakikita niyo po sa sitwasyon dito sa bayan po ng Real?
Ah, okay. Siyempre, ah, unang-una ay nagpapasalamat ako sa ating Panginoon dahil ito na yung time na natapos ko na po ang aking pong ah, ah, nine years na pagiging isang ah, miyembro ng Sangguniang Bayan at ngayon po ay tumatakbo na tayo sa isang panibagong posisyon na mataas dahil ah, ito po ay punong bayan na, talagang pangungunahan na natin ang bayan ng Real. At alam po ninyo, ang isa sa leading sa akin ng Lord talaga ay ang malasakit sa ating mga kababayan, malasakit sa ating bayan. Ito po ay hindi lamang basta ng naging katunog ng apelyido ng Macasaet yung malasakit, kundi ito po ay pagmamalasakit na merong gawa, serbisyo, paglilingkod na meron pong kasamang pag-ibig sa ating pong mga kababayan at sa ating pong minamahal na bayan. Ako po ay talagang tubong taga-Real. Dito po ako ipinanganak, dito po ako nagkaisip at nakikita ko po ang sitwasyon ng ating pong bayan at nakita ko sa sarili ko na isa rin ako sa gagamitin ng Panginoon para makapaglingkod ng tapat at pagbibigay ng serbisyong talagang maaasahan ng ating pong mga kababayan. Ang una po nating tututukan dito, syempre, ang matagal na pong pinapangarap ng ating pong mga kababayan, ang maayos na patubig, malinaw na tubig na lalabas sa kanila pong gripo. Ah, mabanggit ko lamang po, ah, sa aming pong bahay ay hindi wala po kaming uh, jetmatic, water pump. Bakit po? Dahil gusto ko pong maranasan kung ano po ang nararanasan ng ating pong mga kababayan. Kung nawawalan po kayo ng tubig ng ilang araw, ganun din po sa aming tahanan. Kung malabo po ang tumat- lumalabas na tubig sa inyong gripo, ganun din po sa aming pong tahanan. Kaya ang inyong pong lingkod ay kung bakit talagang nagpupursige at nagsisikap na mapangunahan ang ating pong bayan para maiparanas naman at maranasan na natin talaga ang maayos na patubig sa ating pong minamahal na bayan.
Mm, Cons, ah, nabanggit mo yung patubig, no? Ah, ano na po ba, bilang kayo matagal na nasa konseho, ano na po ang naging status nito ngayon?
Ah, sa ngayon po ay talaga naman po kasama po ang ating punong bayan, ang Sangguniang Bayan, ay kami po ay nagkakaisa na talagang maisaayos na ang ating pong patubig. So meron lamang po tayong mga Na inaayos pa yung sapa po at katuwang po natin ang nineteen Council at ang ating pong punong bayan sa pagsasaayos po nito.
Mm, handa na po ba kayo, Cons? Dahil uh, siyempre, pag sinabi mong politika, ah, maraming kwento, maganda at hindi maganda. Handa na po ba kayo sa batiko sa social media? Sakaling merong mga taong siyempre hindi maiwasan na may mga hindi sang-ayon sa'yo, may pabor sa'yo. Handa na po ba kayo nito?
Yes, one hundred percent. Alam po ninyo, hindi po ako palasagot sa mga batiko sa atin. Ano man yung marinig nila, ma-, masinasabi nila against sa akin, never po kayong nakakita, nakabasa na sumagot po ako sa aking pong Facebook. Kanina po napakaganda ng devotion ko na isurrender po natin ang lahat sa Panginoon. Kasi kung sasagot po tayo, may sasabihin si ganito, si ganyan, uh, mas pinipili ko po ang manahimik at mag-focus sa ating pong uh, nalalapit na sa mga darating na panahon na syempre talagang dadating po tayo doon. Pero one hundred percent ay siguradong sigurado po ako at ito po ay hindi isang desisyon, ito po ay hindi napaka bilis na pagdedesisyon para sa akin. Ito po ay taon. Taon po ito na talagang ito ay pinaghandaan ko na i-ready ako ng Lord physically, mentally, emotionally, financially, at syempre ang ating pong espiritual na buhay. Syempre nga po, dapat pagharap natin sa taong bayan, yung karakter natin bilang isang lingkod, dapat na maayos na. At sinasabi ko po na bagong Real. Bakit po bagong Real? Ako po, una sa sarili ko, very timing po ito. Dahil unang-una, binago po ng Panginoon ang buhay ko. So kaya ako, nakakaya kong sabihin sa inyo na talagang bagong Real naman po ngayon tayo.
Oo. Paano ito nabuo ang inyong team na tinatawag na Team Malasakit na Macasaet? Paano ito nabuo?
Ah, sabi ko nga po kanina, ito ay hindi kadugtong ng aking apelyido, kundi talaga pong yung pagmamalasakit. Alam po ninyo, kung basta mo lang gagawin yung malasakit, hindi po magtatagal iyan. Kung talagang, wala, parang gusto mo lang ipakita sa mga tao na ganito yung ginagawa natin, pero kung hindi po ito nanggagaling sa ating pong puso, sa tingin ko, hindi po yun magtatagal. So paano po nabuo? Siyempre, kasama ko po dito yung akin ng dating mga kasamahan na talagang marami po akong natutunan. Kasama ko po dito si Konsehala Lea Calleja na talagang nakita ko rin yung puso niya, kung paano siya tumulong bilang unang-una sa kanyang pamilya. Siyempre, kasunod nun sa ating pong mga kababayan. Pangalawa din po si Konsehal Darius Castro na nagsimula rin po siya bilang S K. So nakita ko rin na kailangan ko ito sa Team Malasakit dahil nakita ko po yung dedikasyon ni Konsehal Darius Castro na makapaglingkod din po sa ating pong mga kababayan. Meron din po tayong bago na makakasama si Nurse Casey Atendido na Ito po ay nakasama ko na noong uh, una pa ng medical mission na kagaya po ng ating pong minamahal na Doktora Helen Tan. Siyempre, priority po natin yung pangkalusugan. Bakit kalusugan? Dahil yung pangkalusugan, pwede siya sa bata, kailangan ng bata, kailangan po ng matatanda. So nakita ko po sa kanya na malaki po ang maiitulong at maganda ang kanyang advokasya para din po sa ating pong mga kababayan, sa ating bayan. So kasama ko rin po dito, bago din po, uh, si Ate Michelle Miti uh, Orozco Meranya Avanica. Uh, nakita ko naman sa kanya yung, uh, yung karakter na nakita ko sa kanya ay yung pagiging humble niya, kung paano niya makipag-usap sa mga tao at ano ba yung maiitulong nito sa ating pong mga kababayan. Um, siguro yung pagtulong niya nakita ko ng tagos din sa puso. Importante kasi na kapag makikipag-usap tayo, yung, yung mararamdaman ng mga kausap natin na genuine yung heart natin para sa pagtulong, at nakita ko uh, kung paano siya, kung paano rin niya maaalalayan ng ating pong mga kababayan, at nakita ko rin na yung dedikasyon niya, wala pa man po sila sa larangan ng politika, ay nakita ko na yung pag, pagtulong nila sa atin din pong mga kababayan. Kasama din po natin si Kapitan Ronnie Gakayan, ang last term po na punong barangay ng Poblacion sixty-one, na matagal na rin po natin kasama. Uh, alam po ninyo, meron kaming mga pinag-uusapan ni Kuya Ronnie na nagkakaisa po kami. Sabi ko nga sa kanya, Kuya Ronnie, bago ka pumasok sa ating team, dapat iisa ang puso natin, iisa ang isip natin, at iisa ang direksyon natin. Kasama din po natin na bago si Tito Engineer Henry Eugenio. Uh, ito po ay nakilala ko at siya ay talagang personal na nakipag-usap sa akin na gusto niya na maglingkod sa atin pong mga kababayan. Siya po ay naglilingkod din sa atin pong simbahan. At nakita ko rin, ganun din, pare-parehas po sila at iisa yung puso namin talaga, yung maglingkod na may kasama pong pagmamalasakit sa ating pong mga kababayan at syempre sa ating pong minamahal na bayan.
Mm, wala kayong vice mayor, no?
Wala po kaming vice mayor.
Mm. Ah, ano pa po mga karagdagang panawagan niyo po, Kon, sa ating mga kababayan? Dahil syempre, ito naman ay medyo mahaba-haba pa, no? Nalalakbayin at uh, sa May twelve, final judgment ng mga taga-Real, mm-hmm. kung sino yung bibigyan nila ng uh, syempre, pagkakataon na makapaglingkod. Ano po ang inyong panawagan?
Sa akin pong minamahal na mga kababayan, tayo po ay magsuri, mag-isip, kung sino po ba yung talagang nararapat na manguna, pangunahan ng ating pong minamahal na bayan. Uh, sana po ay kagaya ko na talagang kailangan po natin ng Guide ng ating pong Panginoon, Panginoon dahil kailangan natin ng wisdom sa lahat po ng magiging desisyon natin. At ako, sinasabi ko na ako ay lalakad sa prinsipyo ng Panginoon. No hate campaign. Dapat uh, salubungin natin ang ating pong mga kababayan na talaga yakapin ang ating pong mga kababayan at iparating sa kanila na tayo po, lahat po ng uh, tumatakbo din, running for uh, mayor, running for vice mayor, councilors, na iisa po, tayo lamang po ay nagkaka, ka, nag, magkakaiba ng partido, pero alam ko po na iisa po ang layunin ng lahat ng kumakandidato na talagang maka, makatulong sa mga kababayan at bigay ng serbisyo. So sa lahat naman po ng aking pong mga kababayan na ang panawagan ko lang, syempre talagang nadiyan na po yung mga batiko. So minsan po ay kontrolin po natin yung ating pong mga sarili na wag po tayong makapagbigay, makapagsalita ng uh, ika, uh, ikakasa, ikakasakit din po ng mga kumakandidato dahil hindi rin po uh, madali ang amin pong naging desisyon. Ito po ay talagang uh, uh, may mga nanalangin, may talagang nag-antay. So, uh, sana po ay isipin nyo rin po yung nararamdaman ng lahat po ng lumalahok sa politika at yun naman pong ginagawa natin, na, naming lahat, ito rin po ay para sa atin, para sa inyo rin po ito.
Maraming salamat po, Kong, sa iyong pagkakataon.
Ah, maraming salamat po.